Diba sabi mo ako'y iyong mahal? Kailanman ako'y di mo iiwanan. Ba't ka nagbago? Kung sakali man mayroon ka ng iba, puso ko'y sa'yo'y laging maghihintay. Kung makakayanan, mawalay ka kahit isang saglit. 'Cause if you leave me, wala nang buhay ang madarama ng puso ko.
Mas makasalanan ka! Ikaw dasal ka ng dasal, simba ka ng simba, pero ang itim-itim ng budhi mo! Kung makapanghusga ka ng kapwa, akala mo ang linis mo?
Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako, ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal. Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas, umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin.
Sa relasyon, hindi pwedeng matapat ka lang. Dapat, malibog ka rin.
Ano? Sinabihan ka na pangit? Ba't hindi mo sinapak? Hay, sa sunod sapakin mo. Alam naman niyang pangit ka, sinabi pa niya. <laughs> Tinunto ito.
Napakagandang tanong. Pwede ka bang maban sa pag-i-spam likes? Ano ba yung spam likes? So yun yung pinusuan mo yung video pero hindi mo pinanood. Kapag maraming spam likes yung isang TikTok user, ang nangyayari, hindi na ini-spread ng TikTok yung mga videos niya. So therefore, bumababa yung mga views. Para kasi kumalat ang isang video, dapat pinapanood siya. So kung talagang gusto mong tulungan ng isang TikTok creator, kailangan panoorin mo yung video niya kahit ten to fifteen seconds, tapos saka mo pusuan. Huwag mong pusuan ng kaagad-agad. Mag-iwan ka rin ng comment tapos i-share mo sa isang friend mo. Yan ang recipe para mag-viral yung isang video. So hindi ka mababan kapag may nag-spam like sa'yo pero bababa ng todo yung view count mo.
Nung sixteen ako, ang sabi ko, ang gusto ko mapangasawa yung matangkad, magandang lalaki, masarap humalik, mayaman at saka mabait. Tapos, nung twenty-one ako, ang sabi ko, kahit hindi matangkad, basta magandang lalaki, masarap humalik, mayaman at saka mabait. Natural, nung twenty-five ako, ang sabi ko, kahit hindi matangkad, hindi magandang lalaki, basta et cetera, et cetera, et cetera. Eh, ngayong twenty-nine na ako, ah, basta mabait, okay na.
Magkasuyo buong gabi, masaya't magkatabi, magkayakap sa buong magdamag.
Uh, te, tagpilay kilo sa bugas?
singkwenta y siyete.
Uy, mahala man na. Ang kaning mais, kaning mais.
kuwarenta y siyete.
Uy, Jesus, Ginoo ko. Mahala naman kinanain taon. Ay, Red Horse ninyo, tagpila?
singko diyes.
Ay, babarat to. Ito ba yung tito pikas tindahan? Ah, palitak duha.
Okay.
Ay, nay ice. Apilay ko sa ice.
Okay.
Uy, mahala naman mga pamaliton ron.
Alam nyo, simple lang naman talaga ang buhay eh. Kung may hinaharap kang problema, edi tumalikod ka.
Hindi ako maganda. Ang mahalaga, buhay.
Uy, Beshi, what if nagloloko pala yung jowa mo, tapos hindi mo alam?
Hayaan mo na, ang importante, hindi ko alam.
Masakit pala, no? Kapag masyado mong dinidibdib yung problema mo.
Tumigil ka. Wala ka naman dibdib.
Napag-isip-isip ko, since walang gusto sa akin yung taong gusto ko, no? Mm. Hindi din ako magkakagusto sa mga taong may gusto sa akin. Magdusa tayong lahat. Power!
Kakapuyat ko, pati mata ko, ikaw na tinitibok.
Tampo ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging
Sabi nila, if you really love the person, fight for it. Kaya huwag ka nang magtaka kung inaaway kita.
Okay lang naman kahit walang nagpapasaya sa akin. Tumatawa naman ako mag-isa.
Tama na! Pakinggan mo muna ako! Pakinggan mo muna ako!
Sawa na ako makinig sa'yo!
Yan naman ang problema sa'yo! Hindi mo ako pinapakinggan! Di mo...
At ako pa may problema?
Malungkot ako! Naiintindihan mo ba yon? Danny, lagi mo akong iniiwan mag-isa. Lagi mo akong iniiwan sa mga bata.
Nanay ka!
Babae ako!
At tatay ako! Hindi ko hayaan lumaki sa'yo mga anak ko!